Good morning, guys! Nandito po kami ngayon sa Shau Kei Wan, Hong Kong Island. So ngayon po ay lilibutin namin ang park dito sa Shau Kei Wan. Kaya tingnan namin kung gaano ba kaganda rin ang park nila dito sa Hong Kong Island. So halina kayo, samahan nyo kami. Halika na! Ayan. Siya ang kasama ko, siya ang magtutour sa akin, siya ang tour guide ko kasi resident siya dito sa Hong Kong. <laughs> Tara! Ayun, dito po si ate. Siya po ang ano.
Yung Shau Kei Wan.
Oh, siya ang ano.
Pupunta kami sa Seaside.
Seaside. Sige, ikaw ang may alam dito ah. Hindi ko alam.
Hindi ko rin
Susunod lang ako sa'yo. <laughs> Residente ka dito eh. <laughs> So yan, dito po kami ngayon sa Shai Kiwan. Shau Kei Wan. So yun, magko-cruise po kami. Pupunta kami sa may seaside. Yan, nandito kami ngayon sa seaside. Shau Kei Wan.